Hi guys! Andito na naman ang inyong lingkod. Naglalakad na naman. Kahit maulan, sige lang. Ayan. Dito tayo sa S M. <laughs> Alam, bumabagyo na nga. May sunog pa dun banda sa may kabila. So, andito na naman ako, palakad-lakad. Malakas ang hangin. Pero, kunti na lang ang ulan. Ay. Purya. Purya lagnat. Ay, ano ba yan? <laughs> Purya sipon. Sinisipon na nga. <laughs> Pauwi na ako guys. Galing ako sa pinanggalingan ko. Ayan. Ah, pasyal-pasyal lang. Habang maulan, wala tayong hanap buhay. Mm, diba? Kawawa naman si Inday. Wala na nga hanap buhay, na gumastos pa. Ganyan talaga. So, ayan o. May aso akong kasama. Yan na. Ito ang, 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 ang lugar na paborito kong pag anuhan, pag pasyalan, pag wala akong ginagawa. Kasi nakakatanggal to ng stress. May stress reliever. Mga puno at mga building. Yan. Pag wala akong uh, ginagawa, lagi akong pumupunta dito. Ito yung aking tambayan dito. Kasi malawak ang ano, malawak ang nilalakaran ko at walang, walang sasakyan na marami. Ayan, ang puno ng mangga. Puno ba ng mangga yan?
So, ang daming kahoy, umulan, umaraw. Dito ako naglalakad at medyo tahimik na lugar. So, inano ko na kayo, yung pinasyal ko na kayo dito kung saan man ako ngayon naglalakad dito sa Pirisertas. Kung pamilyar kayo dito. Ay, nakita yung ano, nakita yung billboard. So, magpayong nga tayo at na umuulan. Umuulan na naman ang paligid. May bagyo siguro. Da, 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 da. So, babalik. Maambon na naman ang kalangitan. Hay! Ang sarap matulog pag ganito malamig. <laughs> Sa kwarto ko kasi sobrang init. Kulob kasi walang bintana. Hi! Inaano, nililipad yung aking payong. Yan. So, malapit na ako sa aking bahay na tinitirahan. Malapit na malapit na guys. So, ang haba na ng aking video. Maraming salamat sa nag <laughs> sumunod na nag na naglakad. Yo, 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 may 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 paparating na sasakyan. Yes, iwas tayo, iwas. Grabe ka naman guys. Alam, umiiwas na nga yung tao eh. Susundan mo pa rin. Ha? Ganyan talaga ang mga walang modo na driver. So guys, thank you so much. Thank you, thank you. Yan, nakatawid na tayo. Ayan. Dito na tayo. So, ano, dito kasi medyo marami ng sasakyan. So, ayan lang sa puno na yan, yung ano, yung tirahan ko guys. Malakas na ang hangin. Ay, nililipad na yung payong ko. Sige, bye. Bye, bye, bye. Mayang marami. Thank you so much, guys.